Good morning. So ito yung ating mga lakatan na tanim galing sa BSWM. So kung mapapansin nyo, dito lang tayo naglilinis sa may tanim. And then itong mga yung gitna, itong mga cogon, hindi natin tinatanggal muna. Kasi amihan ngayon, so makikita nyo sobrang lakas ng hangin. Ayan. So kung mapapansin nyo, windbreaker din siya, no? Kahit paano nakakakuha siya ng hangin, nababasag niya rin yung hangin. Tingnan nyo dyan. Ayan, no? So malaki din yung role na naibibigay niya pagdating sa pagbe-break ng hangin. Kaya itong mga saging natin hindi masyadong stress sa o hindi masyadong bugbog sa hangin dahil may advantage din yan, dahil nakakatulong din yung mga damo sa paligid. So pagdating ng summer, wala nang amihan, i-clear na ulit natin yan, tatanggalin na ulit natin yan. And then ang purpose niya naman, after natin i-cut, magiging mulch naman siya. So ganito, katulad niyan, malaki silbi niyan. Imbis na directly tumama yung araw sa lupa, eh nagiging shade siya, no? So yung mga damo-damo na yan, hindi muna natin puputulin. Total, hindi naman siya mas malaki sa saging. So kung sa nutrients naman, hindi naman problema dahil nagbibigay naman tayo ng abono, no? So ganun ang ating strategy ngayon while malakas yung amihan, no? Ayan, no? Kapag kasi malakas masyado ang hangin, bugbog yung saging, punit-punit yung mga dahon niya, no? Katulad niyan. Ayan, no? Tingnan, punit-punit na yung mga dahon dahil sa hangin. So kung mapapansin niyo doon sa may kabila, ayan, may kawayan. So magandang ano din yan, windbreaker. So that's it for now. Thank you for watching. Bye bye.